Nakita niyo to, mga mahaw. Di ba magnet? Kini pod magnet pod. Naa diri sa at harapan ang tubig. Pag ako ni siyang pagdikiton diri sa lawas, panoorin niyo mabuti. Mutuyok na ang kanang yung tubig, mutuyok yan eh. Makakita na mo kanang ano, parang ipo-ipo. Ito magnet siya. Ito. Ito rin. Pag ilalagay ko to dyan, pagdikitin ko sila sa ganyan, iikot ito. May iikot yan, iikot. Magkakaroon niya ng butas sa gitna. Magkakaroon niya ng butas sa gitna. Panoorin nyo lang mabuti. Tingnan mo, nakita ninyo, walang magic yan ha. Oh, tingnan mo. Wala yan. Hmm, wala yan ha. Wala. Ayan o. Tubig yan siya. Ito, magnet. Ito maliit. Kaya maliit kasi wala akong nakitang kaparehas na ganito. Kalaki. Once na pagdikitin ko to siya, iikot ng iikot yan na parang ano siya, yung parang alimpulos. Anong tawag yan? Parang parang ipo-ipo ba? Pagdikitin. Panoorin nyo mabuti ha. Punasan ko lang. Si, nakikita nyo. Magkakaroon yan dyan ng, tapos mabubutas yung ano, may para bang sa embudo, yung sa embudo, gaganon siya oh. Tapos patulis pababa. Ito lang at saka ito. Ito yung gamitin. Kaso lang, parang ano siya. Punasan natin. Panoorin nyo mabuti lang. Ganda yung mapanood nyo para kung ano ang yung resulta niya ba. Makita nyo yung resulta. Mga Tingnan nyo. Panoorin nyo. Panoorin nyo na ipababa ko to. Ayan na. Wala man. Kaya ga. Wala man. Wala epekto.